Welcome!
Wow, Nay! Ang ganda mo talaga!
Talaga, anak?
Oo, Nay. Hindi halata na 50s na kayo.
Oo naman, anak. Hinding-hindi halata na 50 na ako. At saka alam mo naman ang ginagamit ko. Nag-lotion ako, nag-aano ako. Alam mo na, anak, grabe ang ingat ko sa aking katawan.
Nay, bakit marami ka ng wrinkles? Tapos, yung skin mo kulubot na. Ganyan ba ang palatandaan na tumatanda na po kayo?
Anak?
Bakit po?
Umalis ka na, baka matadyakan kita.
Ay, sige po, Nay. Sorry.
Ay, nako, nasira na ang araw ko na batang yun. Pinupuri ako, tapos kinukutya ako. Pasaway na bata.
Wiped out.